Good morning mga kawan sabon! Ito na naman tayo ngayon, araw ng Biyernes. Gagawa naman tayo ng liquid detergent, 50 liters ito. 50 liters na liquid detergent. Una natin ilagay itong bubble booster. Bubble booster. Okay, ready. Susunod natin itong S-less. S-less, dapat madilute ito, matunaw na matunaw ito para masaya. Sunod naman natin ang coloring. Coloring para siyempre maganda rin tignan pag may color.
Hello.
Ito naman ay EDTA. Susunod natin. I-stir din natin ng maayos. Susunod naman natin ang stain remover. Ito na yun, mahalaga, stain remover. Alalahanin natin stain remover. Okay. Ihahalo na natin ang stain remover.
Ito na yung thickener. Pang-anim, thickener, thickener. Para panlaban din sa ano to. Pantanggal din ng mga dumi-dumi. Thickener, ayan o. Mix ng maayos. Susunod natin ilagay ay scent. O, tunaw na tunaw na yung ating nilagay kanina. Ito ang scent niya para mabango. Para mabango. Susunod natin ang preservatives. Preservatives ito. Susunod natin ang preservatives. <laughs> Naghang ako. Ayan o. Preservatives tayo. Susunod natin ang foam booster. Unti-unti natin ilagay para maganda ang pagkatunaw. Susunod natin ang degreaser. Degreaser tayo. Okay, ito na panghuli. Para matapos na tayo, disinfectant. Mimix natin ito, disinfectant, para masaya ang buhay, mga kabon-sabon. Okay, mga kabon-sabon, tapos na ang ating liquid detergent.
Ipapares ito ng 24 hours bago ilagay sa bote at kung halimbawa sa container, ganun, kung anong gusto niyo paglagyan. Isa akong distributor na Extreme Blooms dito sa Extreme Blooms Trading dito sa Maybunga, Pasig City. Kung sino man ang gustong bumili ng ang produkto ng Extreme Blooms, meron na po dito sa Maybunga, Pasig City sa 326 Mount Taal Building, Eusebio Bliss 3, West Bank Road, Maybunga, Pasig. Hanapin nyo lang po si Darius Mangulab. Ang pangalan ng aking produkto ay Bon Sabon. Bon Sabon ang pangalan ng aking produkto. Kung sino ang gustong magbenta o gawing negosyo ang produkto na ito ay welcome po kayo. PM is the key. Tutulungan ko kayo kung paano gumawa. Tuturuan ko kayo. Magtulungan tayo para lumago ang negosyo. Lumapit lang kayo sa akin. Welcome po kayo lahat. Kung sino ang gustong mag-reseller, maging wholesaler, lahat po welcome. Para masaya ang buhay. Tulungan po tayo para hindi tayo mahirapan sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all.